Mayong adlaw, giundang na sa Commission on Elections kon Comelec ang pagpangolekta o processing fee alang sa pagkuha og voter certification. Ngayong adlaw lunes, mamahimo na kining makuha ang voter certificate kalibre. Sumala pa sa Comelec 11 nga dili na singilon o 75 pesos ang mga makuha sa ilang voter certificate. Nga magamit, isip temporaryong voter's ID sulod sa usa ka tuig. Pwede usap mga makuha ang kopya sa voter certificate sa pinakadool nga Comelec office diha sa inyong lugar bayad. Kasi noon, 75 pesos yon with receipt. Ngayon, wala ng bayad. They gave us the yung minute resolution na suspending the collection of the fee for voter, voter certification. Samtang adunay gimmick ang buhisan National High School sa Bunawan, Davao City, Karong adlaw Valentine's Day. Base sa ilang official social media page sa mga tulungaan, adunay color coding ay patuman nga nagrepresenta sa mga estado karong adlaw sa kasing-kasing. Sama na sa magsuot color pula nga in relationship. Blue alang sa mga single, puti alang sa healthy relationship, black alang sa heartbroken ingon man, green para sa it's complicated. Adunay sa school uniform nga alang sa study first. Kinuon sa mga gimmick, kinauhag sa mga opisyal sa mga tulungaan nga sundo na ng ilang dress code, ingon man ang pagsuot perme o ID. O mawakat ng mga, mga nag unang mga balita, gikan din hi sa PTV Davao. Ako si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.